Yun mga idol, magandang araw. Meron na naman tayo dito, Honda Click. Ang problema nito, namatay sa daan. Uh, tumatakbo, biglang namatay. So, ang hinala ko ay overheat siya. Kasi hindi na magalaw yung sigunyal. Ayun ang gumalaw. Sabi nung may-ari, eh, drainage niya raw, wala na raw siya nakuha ng langis. Kaya sigurado overheat. Tagal na natin sa chassis mga idol, oh. Honda Click. Ito na nga mga idol, nabuksan na natin yung Honda Click. Anong nangyari, natuyo talaga yung langis. Ayun oh. Nakita nyo yung stroke niya, na-stroke. Yung kanyang connecting rod, nag-stack up sa sigunyal. Uh, yung piston, eh, gumagalaw naman. So, nag ang nag, ano, ang nag-overheat yun. Yung sa sigunyal niya. Yan. Hindi na siya gumagalaw na ano. Oh. Nag-stack up yung bearing tsaka pin. Okay naman yung sunog, oh. Ah, yung block. Yung block may konting tama. Kaya siguro kumain ng langis to. Lumalim na yung sleeve. Kaya kailangan i-overhaul na to. Palit sigunyal yan boy, sabi nga niya. <laughs> Mga idol, may nakita pa tayo sa panggilid niya, oh. Kita nyo yung bola. Halos magkundra kudrado na, oh. <laughs> Uh, low maintenance eh. Hindi siya nalilinis. Yan. Overall na to, overall. Pati yung backplate niya nasira na. Oh. Ito yung panggilid ng click, oh. Nakita nyo, pudpud na pudpud yung clutch lining. Sulit na sulit. Hindi ko alam kung apat na taon na itong motor na to. Wala na eh. Bakal na. Oh. Na-regroove na ng sarili niya. Oh. Pati belt, tinamaan. Ay nako. Gastos to. Wala. Oh. Oh, siyempre, at change oil na.
Ito ito brand new na. Last cleaning na.
Na. Dapat brand new na eh.
Magkano yung brand new nito? five hundred.
Makasali ka five hundred. Nga mga idol, oh. Na-overhaul na natin. Kumbaga nabuksan na natin yung Honda Click. Ayan, yung mga pyesa niya. Ito yung nasira talaga, oh. Sigunyal. Yung connecting rod nag-stack up. Natuyo talaga siya.